Hello mga kasari! Heto na naman po ako, nagbabalik ang inyong tindera. Hello, hello sa ating mga viewers dyan. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please visit my channel. Click nyo lang po ang subscribe and bell button para lagi po kayong updated sa aking bagong videos. So guys, alam nyo naman, ang tindera nyo ay panggabi. Since anong oras na ba today? two fifteen A M So ayan, alam nyo naman madaling araw ako nagbabantay palagi, kaya ang time ng aking pagbablog ay madaling araw talaga guys. So dito nga sa video na to makikita nyo guys, nagre-refill ako ng mga candy kasi sobrang kalat talaga ng tindahan as in. Tapos yung mga garapon kay walang mga laman. Syempre, ang duty ko ay panggabi. Kaya kailangan yung aking pagre-refill is gabi din. At yan, kung makikita nyo nga guys, habang nagre-refill, yung nguso kong ngumunguya. <laughs> Sa totoo lang guys, mas pinili namin yung twenty-four hours open yung tindahan namin kaysa, kaysa sa mag-set kami ng oras na hanggang alas nuwebe or alas diyes lang ng gabi. Kasi kung hanggang ganong oras lang yung tindahan namin, hindi namin kakayanin magbayad ng upa. Yan ang kaanuhan. Kasipagan sa pagpupuyat guys. Gusto nyo bang malaman guys kung magkano ang benta namin sa isang araw kung magsasara kami ng alas nuwebe or alas diyes lang ng gabi? Siguro ang benta namin is one thousand hanggang alas sais. Siguro two thousand lang siya a day guys. Basta hanggang alas nuwebe lang yun ng gabi. Kaya kami nagtsatsaga mag twenty-four hours dahil hindi namin kakayanin ng pambayad sa upa. Ang upa namin dito is four thousand five hundred. Siyempre, pagkain pa namin guys. Kaya hanggat maaari, kailangan naming magtulungan para lang makasurvive kami guys. So, heto na nga guys. May nabasa kasi ako na post sa group ng Sari Sari Store na ang tanong niya is, paano nyo ba napalago ang inyong sari-sari store lalo na at nangungupahan kayo? Ayan guys, gusto kong sagutin yung tanong na yan dahil since, ah, parang nasa experience namin siya, ganon. Paano ba namin napalago itong tindahan namin na nangungupahan kami? Unang-una guys, kapag nagtindahan kayo, syempre, Ang number one dyan guys is wag na wag kayong magpapautang. Ayan. Ayan ang madalas kong nababasa din sa, ah, mga comment doon sa group na sinalihan ko guys. Wag na wag kayong magpapautang kahit naka-close nyo pa yan. Pangalawa guys, yung mga kulang-kulang magbayad. Kahit alam, tama, alam naman talaga nila yung totoong presyo ng paninda mo is pupunta pa rin sa tindahan mo na kulang yung dala nila. Ayan guys, huwag kayong papayag ng ganun kasi alam nyo naman na yung tubo natin dyan eh papiso-piso lang. Piso, dos, tapos mababawasan pa ng piso, mababawasan pa ng dos. Eh ano na lang, nagpagod ka na lang magtinda tapos wala kang tubo, di ba? Kadalasan pa naman sa mga ganyan guys, yung mga kulang-kulang sa ano, sa mga bayad, eh, hindi na talaga bumabalik dahil experience ko na yan dito sa tindahan ko guys. Siguro kung mayroon man akong papayagan na kulang ng piso, kulang ng dos, yung mga laging bumibili sa akin, at least kahit papano pag bumili ulit sila, nasisingil ko ulit. So dyan pa lang guys, isipin nyo kung paano nyo na mapapaikot yung puhunan ninyo kung yung paninda ninyo is nasa utang or kulang-kulang yung mga binayad nila. Paano nyo i-rolling yung puhunan ninyo, di ba guys? Mahirap po magpaikot ng puhunan lalo na kung kulang na kulang ka talaga sa budget. Kaya sa mga may mga plano na magtayo ng sari-sari store, yan ang number one na lagi ninyong tatandaan guys. So next natin is dapat laging kompleto yung ating paninda. Kapag mayroong hinanap si customer at wala kang tinda na ganun, ililista mo agad para sa next na grocery mo, alam mo na kung ano yung mga dapat mong bilhin. Yan guys. Siyempre, pag alam ng customer na kompleto yung paninda mo, babalik at babalik sila sa'yo. And then next natin guys is always smile and always say thank you sa ating customers. Next natin guys is pagdating naman sa mga bote. Yan, bote ng alak at bote ng soft drinks. Ayan guys. Mas mainam talagang bibigyan or lalagyan mo ng deposit lalo na kapag bumili. Bumili sa'yo nang wala silang dalang bote. Automatic yan guys, may deposit. Dahil once na hindi ka nag-deposit, ikaw yung malulugi guys. Dahil real talk lang tayo guys. Kapag ang bote is may deposit, mabilis pa sa alas kwatro yan isole. Pero kung wala naman yung deposit, Ay Diyos ko guys, huwag ka nang umasang makakabalik pa sa'yo yung bote mo. Sa totoo lang guys, dito sa tindahan ko, kahit katabing bahay ko guys, nilalagyan ko ng deposit kasi alam nyo kung bakit. Hindi naman kasi madaling ano eh, magsoli sila ng bote kahit nakatabi mo lang sila. At hindi ko rin ugali na magsusundo ako ng boteng hiniram nila. Kung sa akin kasi, okay lang naman sanang manghiram ng bote basta masipag magbalik, 'di ba? Hindi yung ikaw pa yung pupunta sa bahay-bahay para lang kumuha ng boteng mga hiniram nila. Kaya pagdating sa bote guys, big no talaga ako. So yun lang guys, sana mayroon akong um, na-share sa inyo na kahit na kaunting kaalaman based sa aking experience. At kung sa palagay nyo guys, um, meron pa akong hindi nalalaman, i-share nyo naman guys, comment nyo, da, comment nyo naman sa baba guys para kahit papano eh makatulong naman tayo sa iba na bago pa lang nagsisimula.